Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Jomarie C. Cubi, Bachelor of Secondary Education, Medior sa Pilipino. Handa na ba kayo? Ngayong araw, aking ikukwento sa inyo ang isang pinamagatang Ang Hiling ng Nakahawlang Loro sa panulat ni Eugene Ibasco at muling iginuhit ni Ariel Santillan. Okay, magandang araw muli. Handa na ba ang lahat na makinig? Kung gayon, sisimulan ko na ang ating kwento. Ang Hiling ng Nakahawlang Loro sa panulat ni Eugene Ibasco at ignuhit muli ni Ariel S. Santillan. May isang negosyanteng nagmamay-ari ng magandang loro. Giliw na giliw ang negosyante sa kanyang umaawit na loro. Dahil dito, labis ang kanyang pag-aalaga sa ibon. Ngunit nangunguli ang lorong iyon ng matagal na nakakulong sa hawla. Nais nitong makasama ang iba pang loro at muling makalipad sa kagubatan. Isang araw, ang negosyante ay nagtungo sa India. Tinanong niya ang mga kasama sa bahay kung ano ang nais nilang pasalubong buhat sa buong bansang iyon. Kung ano-ano ang hiniling sa kanya ng mga tagapaglingkod. Mga telang seda, mga piguring yari sa tanso, kakaibang rekado sa pagluluto at kwintas na perlas. Hindi rin nalimutan ng tanungin ang negosyante ang alagang loro. Wala namang bagay na hiniling ang loro. Sa halip na sinabi niya sa negosyante na puntahan ang gubat sa India at kumustahin ang mga loro doon. Dagdag, kapag nakita mo sila, ilarawan mo ang aking hawla. Pakisabing kailangan ko ng kanilang gabay. Pakitanong kung paano namin maipagpatuloy ang pagkakaibigan na nasa hawla ako at sila na may malayang nakakalipad sa gubat. Pakisabing lagi kong naisip ang mga umagang paglipad-lipad lamang kami sa mga punong kahoy. Pakisabing higit pa sa pinakamatimyas na musika ang huni ng kanilang mga pagtatalo.
Naunawaan ng negosyante ang ibig ipahiwatig ng alagang loro. Nais ng ibon na makawala sa malayang makalipad, ngunit gustong-gusto niya ang loro dahil sa ligayang hatid nito. Hinding-hindi niya ito mapapakawalan. Ano kaya ang mangyayari sa susunod na kabanata? Nang narating ng negosyante ang India, pinasok niya ang kagubatan hanggang sa matuntun niya ang mga pamilya ng loro. Ipinarating niya sa mga lorong ito ang mensahe ng kanyang alagang ibon. Ano kaya ang susunod na mangyayari sa tagpong ito? Pagkaraan ng maraming marinig ang mensahe ng negosyante, isa-isang nanginginig ang mga lorong iyon, nahulog at saka namatay. Nagsisi ang negosyante sa nagawa. Labis niyang ikinalungkot na siya ang sanhi ng pagkamatay ng mga loro sa gubat. Pagbalik niya, bakas pa rin ang pagkabigla sa mukha ng negosyante. Nang tanungin siya ng alagang loro sa kung ano ang mensahe ng mga loro sa India, hindi ito nagsalita. Pakiusap, sabihin mo sa akin. Mali siya. Pakiusap, sabihin mo sa akin. Hiling ng loro sa negosyante. Labag man sa kanyang kalooban, ibinalita ng negosyante ang malagim na pangyayari sa mga loro ng India. Pagkaraan na marinig ito ng alaga, nanginig ito, nahulog sa sahig ng hawla at saka namatay. Nasindak ang negosyante sa kanyang nasaksihan. Patay ang alagang loro na nagpapaligaya sa kanya sa maraming taon. Binuksan niya ang hawla, maingat niyang kinuha ang patay na loro at saka inihiga sa may hardin. Walang ano-ano, nagising ang loro. Nag-inat at saka lumipad papalayo sa tahanan ng negosyante. Nagtaka ang negosyante sa nagawang iyon sa kanyang mahal na alaga. Bakit ka nagpanggap na namatay? Bakit mo ako nilinlang? Tumugon naman ang malaya ng loro. Tinuruan ako ng mga kalaro sa India na kung nais kong maging malaya, kailangan kong manahimik. Ibinilanggo ako ng aking sariling marikit na awit. Itinigil ko na ang aking pag-awit nang makilala kong muli ang kalayaan. Patnubayan ka ng Panginoon, pamamaalam ng negosyante sa iyong bagong landasin. Balang araw, tutularan din kita. At doon nagtapos ang ating